So, what's up mga kalami kayo? Nandito naman tayo sa ating panibagong video, panibagong araw, panibagong oras mga kalami kayo vlogs!
What?
Ayan, so mga kalami, at may bagong video na naman tayo mga kalami kayo, no? Wala tayong mukbang mga kalami kayo kasi medyo ano lang, apiki. <laughs> Apiki muna sila may kayo vlogs, no? At ang ating topic for today mga kalami, no? About sa kwan, yung paano umiiwas yung inaaway ka. <laughs> Paano magpakumbaba, no?
Sana all.
Paano magpakumbaba sa iyong buhay, no? Yung kunwari, ikaw ay nagtatrabaho sa iyong company. <laughs> Ayan mga kalami, no? Tuturuan ko naman kayo kung paano umiiwas sa mga ganyan, umiiwas sa mga ganyan sitwasyon mga kalami kayo vlogs, no? Unang-una mga kalami kayo vlogs, so kunwari nasa office kayo, nagtatrabaho kayo mga kalami, no? Ay mga kasamahan kayo mga kalami sa trabaho, at paano umiiwas sa mga binubuli ka, yung tinatawag na inaasar ka mga kalami kayo vlogs, no? Tapos so mga kalami, ay may tip ako sa inyo kung paano umiiwas mga kalami kayo vlogs. Ayan. So mga kalami, umpisahan na natin ang ating video mga kalami. Tara, let's do it na! <laughs> Ayan, so mga kalami, walang kwentang vlogs mga kalami. Nandito naman si Lami Kayo Vlogs, walang kwenta, no? At magkukwentuhan naman tayo mga kalami kayo. Ayan, so mga kalami, unang-una mga kalami, oh, step 1 mga kalami, no? Ang una-unang iiwasan mga kalami kayo vlog is step 1, kunwari, nasa doon ka sa trabaho mga kalami kayo vlogs, no? Marunong ka makikisama mga kalami kayo vlogs, ha? Yung mga tukmol dyan ng mahilig ng bubuli, mahilig ng mga asar mga kalami kayo. Kayong mga tukmol, no? Manahimik kayo. <laughs> Manahimik kayo. Una-una mga kalami, step 1, iwasan nyo mga kalami, no? Pag una-unang pumasok ka lang sa trabaho mga kalami, kailangan kahit may marami kang problema mga kalami, kahit marami kang inaharap sa buhay, kailangan naka-smile ka. Piliin mo yung ano, yung magiging smile ka nakaganito. <laughs> Wala, pumasok ka mga kalami, pumunta ka sa trabaho, pagpasok mo ganyan, nakasalubong mo yung isang tao na galit na galit sa'yo, tapos gusto kang aasarin ka agad, ngitian mo kalami, magiging happy. Maglakad ka ganun. Stok mo na naman to, oh. Ay, hinupak na naman to, nandito naman sa Harap ko. Kaya pero ngiti-ngiti ka paglalakad mo, paglakad mo sa ano, sa trabaho, ngiti ka lang ganun.
Sana all.
Gago!
<laughs> Ayan, so mga kalami, unang-una, step 1. Step 2 mga kalami, kunwari, at ikaw ay binubuli pa rin mga kalami kayo vlogs, no? Inaasar ka, inuutosan ka. Eh, isasabihin mo lang kalami kayo vlogs na, eh, ano gusto mo? Tagay? Di ikaw bumibili. Wala akong pera eh. Ikaw
Kilala kong kaliskis mo, oy.
mabibili. Magtagay tayo. <laughs> Yan sa mga kalami at makikisama ka mga kalami kayo vlogs, no? At isa pang mga kalami, no? Step 2 na to mga kalami kayo vlogs. At yun ang ano mga kalami. At kausapin mo mga kalami at magiging ano ka, kahit galit ka sa kanya, huwag mong papakita mga kalami na galit ka sa kanya. <laughs> Huwag kang magpapakita na galit ka sa kanya kasi pag once na mapapakita ka galit ka sa kanya, galit, galit, galit rin sa iyo, eh magsuntukan kayo mga kalami, magsubunutan kayo mga kalami kayo vlog. <laughs> Yung mga tukmol na yan ha.
What?
Kayo mahilig kayo mga ano, mga asar, no? At saka step 3 mga kalami, iwasan mo mga kalami na magiging ano, may masakit mga salita mga kalami kay vlogs na katulad ng ano, nang sinasabihan ka lang, ang tagal mo ano, magbe-break time, ilang oras na. Eh, ngitian mo mga kalami. <laughs> Ganito lang.
My God! Wow!
Ganito lang gagawin mo. <laughs> Ayan sa mga kalami, step 3 mga kalami kayo vlogs, no? Kaya ayan, iwasan mo mga kalami. <clears throat> Saka step 4 mga kalami kayo vlogs, no? At kung sakaling binubuli ka pa rin mga kalami at ano mga kalami, tinatawag na sinabihan ka walang alam, hayaan mo siya mga kalami. Maging pakumbaba ka lang mga kalami kayo vlogs. Basta gawin mo lang ang iyong trabaho. <laughs> Di ba? Parang ano lang mga kalami, pag may jowa ka, ay kunwari may asawa ka, tapos yung asawa mo, kailangan magtrabaho ka ng maayos para maibigay yung gusto niya, no? Tapos, pag dating na sa gabi, di okay na. <laughs>
Sana all.
Gago!
Maglato-lato na. Ayan. <laughs> Yun sa mga kalami, step 4 mga kalami, magipakumbaba ka sa iyong ano, sa kapwa mga kalami, sa kasamahan mo mga kalami kay vlogs, no? O, step 4 mga kalami, kung sakaling sinuntok ka na mga kalami, kaya hindi na kaya mga kalami, yung pakisama mo sa kanya, eh baliw na siya, eh naging tukmol na siya, sira ulo na siya, no?
Paano masabi?
<laughs> Sira ulo ng mga kalami. Hayaan mo mga kalami. O hayaan mo suntukin ka, sasaktan ka. Tapos huwag kang ano, pumapatol, no? Maging makumbaba ka mga kalami. Tapos isa pa mga kalami, pag nasaktan ka mga kalami or na may pasa ka naman, sinuntok ka na, ipapakulong mo na, ipablatel mo na, ay blatel.
My God! Wow!
<laughs> Bababa, ano, barangay mo na, bratel, parang tawag to. <laughs> Nabulbulol na ako. <laughs> Ibabarangay mo na mga kalami, no? Tapos, pag medical ka, tapos pagtapos mo mag-medical, eh, punta ka sa doktor. Tapos, kuha ka ng mga requirements mo para napatunay na ikaw sinuntok, sa mo medical ka, pupunta kang barangay, tapos pagka barangay mga kalami, punta ka ng pulis, no? Ipapakulong mo siya mga kalami kayo vlogs. <laughs> Pagkatapos mga kalami, yun, kulong kas na siya. Ikaw, okay, pabayaran mo siya. Yung ganun na mga kalami kayo vlogs, no? Eh, blatter mo na kalami, o ibablatter mo na kung mga ganyan, sinasaktan ka.
Sana all.
At saka yung ano, yung tinatawag na pinagbabantaan yung buhay mo, no? Mga kalami kayo vlogs, no? Basta may ebidensya ka lang mga kalami at huwag kang ano, huwag kang mag ano, pumapatol sa kanya, no? Kailangan nasa batas tayo mga kalami kayo vlogs. <laughs> Step 5 mga kalami, no? At talagang ano mga kalami, step 5, wala na akong masabi. <laughs> Yes, so mga kalami, salamat sa suporta kay Lami Kayo Vlogs, no? Hanggang dito lang aking video. At yung mga tokmol dyan, mahilig mambuli, yung mga yayabang dyan, no? Sa mga kasamahan, mga trabaho dyan, sa katrabaho, shout out sa inyo, mga yayabang. Sarap ng babasagin ng mukha. <laughs> Ayan, mga kalami. Sarap ng babasagin ng mukha, mga kalami kayo vlogs, no? Kung gusto ko lang magbasag ng mukha, binasag na kita eh.
Huwag.
Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo.
Kasi alam ko yung ano sitwasyon, kaya huwag mong subukan, masisira lang ang buhay mo. <laughs> Sa mga kalami, hanggang dito lang aking video mga kalami kayo vlogs. Salamat sa suporta kay Lami Kayo Vlogs. Thank you at goodbye!